Mga kakaibang halaman at kahoy na hindi mo akalaing totoo pala. Ano-ano kaya ang mga ito at bakit ito kakaiba? Una ay pag-usapan natin ang Queen of the Pond. Isa ito sa pinaka-espesyal at magagandang halaman sa listahan, kaya naman tinatawag itong reyna. Ang Victoria Amazonica o mas kilala bilang Amazon Water Lily o Giant Water Lily ay isang nakakamanghang halaman. Ito ang pinakamalaking water lily sa buong mundo at matatagpuan sa mababaw na bahagi ng Amazon River Basin. Ang malalaking bilog na dahon nito ay pwedeng umabot ng 3 metro ang lapad at may matibay na gilid para hindi ito lumubog. Ang ibabaw ng dahon ay berde, habang ang ilalim ay may kulay pulang lila na may ugat na matibay para kayang buhatin ang bigat ng isang maliit na tao. Nakaugat ito sa ilalim ng ilog habang ang dahon at bulaklak ay lumulutang sa ibabaw. Ang bulaklak ay bumubuka sa gabi. Sa unang gabi, ito ay puti at may amoy na umaakit sa mga salagubang. Ang galing, di ba? Isa itong patunay kung gaano kamalikhaing gumawa ang kalikasan. At narito rin ang Rafflesia. Ang Rafflesia ay ang pinakamalaking bulaklak sa buong mundo. Umaabot sa higit 1 metro ang lapad. Matatagpuan ito sa kagubatan ng Borneo at Sumatra. Wala itong dahon, ugat o tangkay na nakikita. Parasitic ito at namumuhay sa loob ng katawan ng isang host vine kung saan siya kumukuha ng sustansya at tubig. Tanging ang malaking bulaklak lang ang lumalabas. Meron itong 5 malalapad at makapal na pulang petals na may puting batik-batik. Kapag namumulaklak ito, amoy bulok na laman ang nilalabas nito. Kaya nga tinatawag itong corpse flower. Ang baho nito ay umaakit ng mga langaw na pollinators. Nakakalungkot pero panganib na rin ang kinakaharap ng Rafflesia dahil sa pagkakalbo ng kagubatan at mabagal na pagpaparami. Matagal bago ito mamumulaklak at kapag namumulaklak man, ilang araw lang at nalalanta agad. Napakaganda pero napakabaho. At narito rin ang corpse flower. Para itong amoy bulok na kusina, ganun ang amoy ng halamang ito. Ang Amorphophallus titanium o mas kilala bilang Titan arum o corpse flower ay isang kakaibang halaman na matatagpuan sa gubat ng Sumatra, Indonesia. Sikat ito sa napakalaking bulaklak na tinatawag na inflorescence. Isa ito sa pinakamalalaking bulaklak sa buong mundo. Pero hindi lang laki ang dahilan kung bakit ito dinarayo. Kapag namumulaklak ito ay napakabaho, kaya tinatawag itong corpse flower. Ang amoy na ito ay para makaakit ng mga langaw at beetle na siyang nagtutulong sa pollination. Namumulaklak ito bawat 7 hanggang 10 taon lang at tumatagal ang isa hanggang 2 araw lamang. Kaya tuwing namumulaklak ito ay dagsa ang mga taong gustong makita ito.
At narito rin ang Welwitschia mirabilis. Akala mo luma na ang paninda ni lola mo? Ito ang mas matindi. Ang Welwitschia mirabilis ay isang halaman na mahigit 1,000 taon na ang tanda at may ilan pang sinasabing 3,000 taon na. Ibig sabihin, mas matanda pa siya kay Buddha o kay Jesus. Matatagpuan ito sa tuyong disyerto ng Namibia at Angola sa Afrika. Tawag dito ay living fossil dahil kakaibang itsura at tagal ng buhay. May dalawang dahon lamang ito kasama ang katawan at ugat. Ang dahon nito ay tuloy-tuloy ang paglaki mula base at habang tumatanda ay napupunit at nasisira dahil sa panahon. Malalim din ang ugat nito para makakuha ng tubig sa ilalim ng lupa. Ito ay isang dioecious na halaman. Ibig sabihin may lalaki at babae. Mga insekto ang tumutulong sa pollination at cones ang bunga nito. Natuklasan ito ng Australian botanist na si Friedrich Welwitsch. At narito rin ang Amanita muscaria. Naisip mo na ba kung saan nagmula ang disenyo ng Christmas tree? Ang Amanita muscaria ay ang pinakamatandang kilalang panlasing na halamang gamot sa mundo. Tila may mahiwagang itsura at may mahiwagang epekto rin. Ayon sa alamat, ginagamit daw ito ng mga reindeer herders sa Siberia. Pinapakain nila ito sa mga osa at pagkatapos ay tumatakbo o tumatalon ito sa tuwa na parang lumilipad. Tuwing taglamig ay sinasabit daw ang kabote sa mga puno ng spruce para patuyuin at ibinibigay bilang regalo sa tagsibol. Tinatawag din itong fly agaric at karaniwang tumutubo sa ilalim ng mga punong kahoy sa Northern Hemisphere. Maganda sa paningin pero hindi maganda sa tiyan. May mga sangkap ito tulad ng muscimol at botanic acid na maaaring magdulot ng guni-guni, matinding saya, pagkahilo at panginginig. Hindi naman ito karaniwang mapanganib, pero huwag mo itong isama sa iyong pagkain. At narito rin ang Nepenthes raja. Ang Nepenthes raja o tinatawag ding king pitcher plant ay isang carnivorous o kumakain ng hayop na halaman na matatagpuan sa mataas na kagubatan ng Borneo. Sikat ito dahil sa napakalaking hugis pretzel na bahagi na parang bitag. Kayang maglaman ng hanggang 3.5 litro ng likido. Pinakamalaki sa lahat ng pitcher plant. Ang loob ng pitcher ay madulas kaya ang mga insekto, gagamba at kahit maliliit na hayop tulad ng daga ay nahulog at nalulubog sa panunaw ng halaman. Tapos ay kinakain sila nito. Ang astig pero nakakatakot. Pero teka, kaso kahit sobrang espesyal nito, ang Nepenthes raja ay malapit na maubos dahil sa pagkawasak ng tirahan at pagkuha ng mga halaman. May mga pagsisikap na ngayon para maprotektahan ang kakaibang halamang ito.
At narito rin ang Queen of Andes. Ang Queen of the Andes ay isang kakaibang halaman mula sa mataas na kabundukan ng Peru at Bolivia. Ito ang pinakamataas na uri ng bromeliad sa mundo. Umaabot sa 10 metro ang taas kapag lumaki na ng husto. Ang bromeliad ay tropical na halaman, kasama sa pamilya nito ang pinya, at kilala sa makukulay na bulaklak at kakaibang hugis ng dahon. Pero ang pinakakakaiba sa Queen of the Andes ay isang beses lang itong namumulaklak. Bago ito mamumulaklak, mahigit isang siglo itong nananatiling berde. Naglalabas ito ng napakalaking flower spike, pinakamarami sa lahat ng kilalang halaman. At narito rin ang Dragon's Blood Tree. Isipin mo ang isang puno na tumutubo lang sa isang maliit na isla sa Indian Ocean. Ang Dragon's Blood Tree ay isang kakaibang punong matatagpuan sa Socotra Archipelago sa Yemen. Kilalang kilala ito sa hugis payong na itsura na tumutulong dito na makakuha ng halumigmigang hangin. Isang mahalagang paraan para mabuhay sa tuyo at mahirap na kapaligiran. Tinawag itong Dragon's Blood dahil sa makapal at pulang dagta na pinaniniwalaang dugo ng dragon noon. Ginagamit ito sa tradisyonal na medisina, paggawa ng coloring at kahit sa varnish ng violin. Ang puno ay nabubuhay ng hanggang 650 years at tumataas ng 12 meters. Sa kasamaang palad, nanganganib na itong mawala dahil sa pagbabago ng klima at mga gawain ng tao. Ito ay isang magandang halimbawa ng pag-angkop ng buhay kahit sa matinding hirap ng kalikasan. At narito rin ang resurrection plant. Mukha itong walang buhay, pero teka lang, nabuhay ulit. Ang resurrection plant ay isang kakaibang halaman na galing sa mga tuyong lugar ng Mexico, Texas at Central America. Kapag wala ng tubig, matutuyo ito at iikot na parang bula, na para bang walang buhay. Pero kahit matagal na itong tuyot, hindi ito tuluyang nawawala. Nakatago lang ang mga importanteng bahagi ng buhay nito. Kapag nabasa, parang himala. Mabubuka ito, magiging berde muli, at magpapatuloy sa paggawa ng pagkain at pagdami. Ang kakayahan nitong mabuhay sa matinding tagtuyo ay isang pambihirang galing ng kalikasan. Dahil dito, naging sikat itong alagaan at panoorin habang muling nabubuhay. Tunay na simbolo ito ng tibay at kakayahang makasabay sa hirap ng panahon. Sana ganyan din tayong mga tao minsan, lalo na tayong mga millennials.